بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kukubli ako sa Allah mula sa sinumpa na Satanas. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaunawain. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ahli tayyibin at-tahirin. Ang lahat na pagpupuri kay Allah, ang Panginoon ng mga sanlibutan, sumasa kanya nawa ang biyaya at kapayapaan ng ating banal na Propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ng Allah. Mga kapatid, nagpasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala na dumating tayo sa ikalabing tatlong aralin sa ating pagtatalakay tungkol sa pananampalataya. Dito sa ikatatlong o ikalabing tatlong aralin, mga kapatid, ating tatalakayin ang tungkol sa tinatawag natin na negatibong mga katangian ng Panginoon. Noon, ating tinatalakay yung positibong mga katangian ng Panginoon, ating tinatalakay yung likas ng mga katangian ng Panginoon, ating tinatalakay yung gawain ng mga katangian ng Panginoon. Ngayon mga kapatid, sa awa ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa awa ng Panginoon, dumating tayo sa pagtatalakay, sa pag-uusap sa itong aralin na yung uh, negatibong mga katangian ng Panginoon. Mga kapatid, noon, tinatawag natin yung positibong mga katangian ng Panginoon, yung mga positibong katangian ng Panginoon, yun ang nagpatunay sa kaganapan ng Panginoon. At dito ngayon tayo mga kapatid, at dito sa negatibong uh, mga katangian ng Panginoon, ay tatalakay natin yung uh, pagpatunay na yung uh, o ipagtanggi natin yung kakulangan sa likas ng mga katangian ng Panginoon.
Ulitin ko mga kapatid, sa itong uh, aralin na ating pag-usapan, itong negatibong katangian ng Panginoon, dito ay ipagtanggi yung kakulangan ng likas na katangian ng Panginoon. Dito mga kapatid, ating sinabi sa ipagtanggi o ipagtanggi yung kakulangan ng likas ng Panginoon. At kasi isa sa mga halimbawa na ang Panginoon mayroon siyang negatibo na mga katangian ay itong sabi natin, hindi siya binubuo. Ang Panginoon mga kapatid ay hindi siya component, hindi siya compose o hindi siya mga elemento na mayroon siyang sinasabi natin. Ang Panginoon hindi siya elemento o uh, na-compose. Simple siya mga kapatid, hindi siya binubuo. Kaya nga mga kapatid, dito atong patunayan itong uh, Panginoon na y- yung katangian niya, yung Panginoon na hindi siya binubuo, ang, ang ibig sabihin natin dito ng mga kapatid, yung sinabi ko na nga, yung ipagtanggi natin yung kakulangan ng Panginoon. At dito naman mga kapatid, ating sabi natin, uh, ating patunayan, atong, ating bigyan ng katibayan, bakit nakapagsabi tayo na ang Panginoon ay hindi binubuo? Bakit mga kapatid? Anong uh, sabi natin katibayan? Sapagkat mga kapatid, ang yung, yung nangangailangan, yung nangangailangan ng kapatid, kung titingnan natin, ay binubuo siya. Mga binubuo siya ng mga bahagi, yung nangangailangan. At itong binubuo ng mga, sabi natin, uh, kasi binubuo siya ng bahagi, ay nag, ang ibig sabihin doon ay nangangailangan siya. Hindi siya makatayo sa kanyang sarili kung walang bahagi ng iba. Kaya, kaya patunayan natin, yung Panginoon ay hindi ganon. Hindi siya ganon. Kasi ang Panginoon ay walang pangangailangan. Kasi yung kung ilagay natin na mayroon siyang, sabi natin, nangangailangan siya kasi may mga bahagi siya, uh, ang ibig sabihin doon, ang ibig ipa, ipahiwatig doon na hindi siya maka ka, uh, sa kanyang sarili mga kapatid. Yan ang unang katibayan na uh, ibig sabihin natin na hindi siya, sabihin natin, makatayo ng kanyang sarili kasi mayroon siyang mga bahagi. At dito naman mga kapatid, sa ating ipatunayan din, sa ikalawa nating katibayan, na kung titingnan natin yung Panginoon, yung Panginoon ay sa itong katangian na tinatawag natin na negatibong katangian, na isa dito niyong hindi siya binubuo, kasi ang binubuo mga kapatid ay mayroon siyang, sabi natin, uh, tinatawag natin siya, mahihiwalay siya.
At uh, sabi natin, magbahagi siya. At kung ganun ang mangyari, na maghiwalay siya at yung magbahagi siya, kung ganun man ang, mag, ang mangyari mga kapatid, ang kanyang pagkakaroon, mga, ma, sabi natin, ang mangyari mga kapatid, na yung kanyang pagkakaroon na maari siyang mawala, ang resulta mga kapatid sa itong, sa itong uh, sabi natin, binigyan natin ng katangian ng Panginoon ay uh, sabi natin, yung pag-isip ng tao, kung titingnan natin, kung ang Panginoon, ganun ang kanyang katangian, na maaring mabahagi, na maaring uh, sabi natin mawala, yung kaisipan ng tao, siya mismo, siya mismo yung sa sarili niya, sabi niya, kung ganun, uh, hindi siya makatayo sa kanyang sarili. Hindi siya makatayo sa kanyang sarili, mga kapatid. Ang Panginoon, kung ganun man ang ating, uh, sabi natin, ating uh, paniniwala. Kaya nga, sinabi natin na yun, yun ang ikalawang katibayan, na eh, kaisipang katibayan na yung Panginoon ay hindi siya binubuo. Hindi siya, sabi natin, component or composition or elements, ganun mga kapatid.
Allah, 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 Allah.
At kung ipalagay natin na itong, uh, sabi natin ang Panginoon, ipalagay natin na siya ay pagkakaroon na tinatawag natin na mumkinul wujud. At ilagay natin itong pagkakaroon na sabi natin yung mumkinul, maging, sabi natin, uh, ilagay natin na uh, siya ang wajibul wujud, yung uh, kinakailangan na magkakaroon. Ang, mag, ang mangyari mga kapatid, kaya ka sinabi ko na kanina, ang mangyari, yung darut, uh, daruratul akli, yung tinatawag natin na katarungang kaisipan, yung mismo yung katarungang kaisipan, magsabi na hindi, mag, hindi siya magtanggap sa ganun, na yung Panginoon ay mahiwalay siya, mabahagi siya, pagkatapos maari siyang mawawala ang kanyang pagkakaroon. So hindi siya pwede kasi mawala siya at mabahagi din siya, hindi siya makatayo sa sarili. Ang mangyari mga kapatid, yung kaisipan ay hindi yan, sabi natin, hindi siya, hindi yan, um, sabi natin, tumanggap sa ganun na sabi natin, sa ganun na katarungan mga kapatid. At Dito naman mga kapatid, isa naman sa mga sabi natin, uh, isa naman sa mga katangian, negatibong katangian ng Panginoon ay yung sabi natin na wala siyang katawan. Well, he has no body. Wala siyang katawan, mga kapatid. Isa sa mga katangian na bakit yung sabi natin, uh, kasi kung ang ibig sabihin natin dito sa katawan, mga kapatid, ay mayroon siyang, uh, sabi natin, mayroon siyang sukat. Sabi natin, mayroon siyang uh, taas, mayroon siyang haba, mayroon siyang lapad. Sabi natin sa ibang salita, mayroon siyang length, width, and height. Ang ating sinabi sa Panginoon, kung ganun man, na yung mayroon siyang sukat, mayroon siyang, uh, sabi natin, ang mayroon siyang haba, mayroon siyang taas, mayroon siyang lapad, ay uh, sabi natin, ma- mabigyan mo siyang hangganan, ma- ma- mabigyan mo siyang limitasyon. At itong, itong sabi natin, pagbigay ng sukat sa Panginoon, mga kapatid, ay katangian ito ng mayroon siyang, sabi natin, mayroon siyang katawan. Na sa atin naman, mga kapatid, at dito din, atin ding sinabi na yung Panginoon ay wala siyang katawan. Hindi siya magkatawan. Kasi mayroon siyang, sabi natin, mayroon siyang sukat, mayroon siyang taas, mayroon siyang uh, lapad, mayroon siyang, sabi natin, uh, yung sabi natin, sinabi ko na kanina, yung length, width, and height, na hindi yun magkaganon ang Panginoon, mga kapatid. At dito, mga kapatid, uh, sabi natin, sa itong, uh, sabi natin, negatibong katangian ng Panginoon na wala siyang katawan, ay ating patunayan. Dalawa ang, uh, dalawa ang sabi natin, paraan sa pagpatunay o sa pagpatibay na ang Panginoon ay wala siyang katawan. Unang, una na pagpatibay, mga kapatid, na ang Panginoon ay wala siyang katawan ay yung at, ating bigyan yung ang kaisipan mismo. Yung kaisipan natin ang siyang magpatunay, yung magbigay ng katarungan ng Panginoon ay hindi siya, wala siyang katawan. At ikalawang paraan, mga kapatid, ay yung Quran. Ay yung maluwalhating Quran ay magpatibay din na yung Panginoon ay wala siyang, uh, wala siyang katawan. So, na, na, so ganun mga kapatid, mayroon tayong uh, sabihin natin kaisipan na katibayan at mayroon tayong salaysay na katibayan galing sa Quran at sa galing sa hadis o sa mga sa riwayat, mga kapatid. Dito, mga kapatid, ating uh, ipatunay dito sa mga sabi natin uh, kaisipang pagpatibay, unang katibayan sa kaisipang katibayan na ang Panginoon ay wala siyang uh, wala siyang katawan. Hindi siya nagkatawan, wala siyang katawan. Ay ganito, mga kapatid, unang patibay. Ang bawat ang bawat katawan, ang bawat katawan, mga kapatid, ay binubuo. Mayroon, mayroon siyang komposisyon. At uh, kung itong mga binubuo, mga kapatid, ay nangangailangan.
At itong nangangailangan, mga kapatid, ay hindi ganun ang Panginoon. Hindi ganun ang katangian ng Panginoon nangangailangan. Kasi yung sinabi natin noon, ating napatunayan noon na yung Panginoon ay hindi siya nangangailangan. Kaya nga, unang katibayan na ating isabi na yung uh, kaisipang katibayan ng Panginoon ay walang, wala siyang katawan, na sinabi ko na nga, ang Panginoon sa bawat, sa bawat katawan ay binubuo. At itong binubuo, mga kapatid, ay nangangailangan ng, sabi natin, ay nangangailangan ng, ng mga bahagi. So itong nangangailangan ng bahagi, sa ito lang na salita na nangangailangan, ay hindi na siya maging, uh, sabi natin, ganun. Kasi yung Panginoon, mga kapatid, ay hindi siya nangangailangan. At dito, mga kapatid, ating uh, sa ikalawang, sa ikalawang sabi natin, sasabihin, sa ikalawang katibayan, sinabi natin na yung may isang negatibong uh, uh, katangian ng Panginoon ay yung walang katawan. At dito, mga kapatid, ipalagay natin, sabi natin, ipalagay natin ang Panginoon, mayroong katawan siya. So kung ganon, kung ganon man ipalagay natin mayroon siyang katawan, ang ibig sabihin doon na nangailangan siya ng lugar, nangangailangan siya ng pook. At ganon man, sa sinabi ko na yung Panginoon, kung nanga, may, mayroon siyang, sabi natin, ipalagay natin mayroon siyang katawan, nangangailangan siya ng pook, nangangailangan siya ng lugar. At kung ganon, nangangailangan siya ng lugar ng isang pook, ang nangahulugan dito, mga kapatid, ang ibig sabihin na mayroong ta'addud, mayroong iilan na Panginoon, na hindi din pwede na mayroong, sabi natin, maraming Panginoon, na mayroong isa, dalawa o tatlong Panginoon. Kasi na, na, mayroong mga pook na. Kasi nagkatawan siya, so ilagay dito sa itong, itong pook, ito din sa itong lugar. So ang ibig sabihin natin, mga kapatid, magdami ang ating ipahiwatig na Panginoon kung ganon, kung mayroon siyang, kung mayroon siyang, uh, sabi natin, mayroon siyang katawan. Kaya ang Panginoon, mga kapatid, wala siyang katawan, mga kapatid. Yun ang dalawang katibayan, kaisipang katibayan na ating uh, sinabi, mga kapatid. At ating ipatuloy ang uh, salaysay na katibayan galing sa Quran at sa salaysay sa susunod nating uh, pag, uh, sa, sa ating susunod na programa, mga kapatid, sa ating susunod na palatuntunan. Wala naman tayong oras, mga kapatid. Magsabi na lang ako, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala.
اللهم صل على محمد وآله، وارزقني صحة في عباده، وفراغا في زهاده، وعلما في استعمال، وورعا في إجمال، برحمتك يا أرحم الراحمين.